Good morning guys! Yan. Ngayong araw, dahil natanggap na natin at nakuha na natin yung sahod natin sa pagbablog. Ayan, ang gagawin ko po dyan ay ibibili po natin ng grocery para ma-share po naman natin sa iba yung blessings doon sa mas mga nangangailangan. So kaya guys, samahan nyo ako at punta lang ako saglit sa grocery para makapamili. Tapos kung ano yung magkakasya dun sa naging ano natin, naging sahod natin. Let's go! Samahan nyo ako guys. Dito na tayo sa isang grocery. Yan, kokonti yung bigas nila dito kaya plan ko na lang na doon na lang sa malaking bigasan bumili. Oh, grocery lang talaga mga kabosing yung pupuntahan natin dito. Yan, ma-maximize ko lang at pagkasyahin ko lang muna kung magkano yung dala ko dito. Guys, na napakaganda kasi dahil sa support nyo, magagawa ko na tong content na gusto ko talaga. Na makatulong at makapag-share din ng blessing kahit sa maliit na bagay. So, kaya, ayun. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo dito. At God bless sa mga sumusuport sa aking channel. So yun guys, nakabalik na nga tayo dito sa store. At ito yung napamili natin. Ito yung napamili ko. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan, may konting dilata, may coffee, Milo, at saka mga noodles. Tapos may biscuit. At bibili pa tayo ng iba. Kasi wala akong nabiling bigas doon kasi doon tayo bibili sa mas malaking bigasan. So yun guys, share blessing tayo. Maliit man yung ating sinahod pa. At least isi-share din natin sa iba yung blessings na natanggap natin.
Yan, maraming maraming salamat nga pala guys sa mga sumusuporta at mga nanonood ng aking content video. Yan, sana mas marami pa tayong matulungan pagdating sa ganito. So yun guys, maraming maraming salamat ulit. God bless po. Bye-bye.